Magandang araw sa inyong lahat. Paiba-iba ang panahon at ngayon napakainit. Kahapon ang ginaw. So medyo pag kaming mga ano uh, may allergies, na, ano, nahirapan mag-adjust yung katawan namin kung minsan biglang palit ng panahon, biglang palit din yung sitwasyon ng katawan namin, kaya iba ang boses ko. Pero okay lang yan, slight lang naman. So hindi yan ang dahilan para magpahinga ako sa paggawa ng video. So, ngayong araw na to, no, pag-uusapan natin ang tungkol sa brown egg at saka white egg. Ano ang pagkakaiba nila physically, pagkakaiba nila nutritionally, <laughs> at pagkakaiba nila sa cost of production, doon sa taste, doon sa uh, presyo, sa selling price. Mm. So umpisahan natin sa physical ano, sa physical appearance. Kulay, magkaiba na siyempre kasi brown at saka white, di ba? Pero alam nyo ba, yung brown egg, ah, sa mga hindi nakakaalam ito ha, siyempre alam ko marami na ring nakakaalam. So para sa mga hindi nakakaalam ito, yung brown egg, initlog yan ng brown feathered layer or brown feathered he-, uh, hen. Yung white, initlog yan ng white feathered hen or layer, no? So kagaya ng white leghorn, Dekalb white, yung uh, Cornish, yung puti, no? Tapos uh, yung ano naman, yung brown egg, kagaya ng ano, yung R I R, Dekalb brown, mga ganyan. So uh, yun yung pagkakaiba doon sa ano appearance nila, uh, yung kulay. Pero yung shell, no, yung shell strength pareho din. Pagka batang manok ang ano nangitlog, edi matibay ang shell. Pag matandang manok ang nangitlog, edi medyo marupok na yung shell. Tapos, uh, yung nutrients naman na nandun sa itlog. Magkaiba ba ang nutrient na nandun sa itlog na brown at saka dun sa white, white egg? So according sa researches ay yung brown egg at saka white egg, pareho lang ang nutrient na nandun. Kung may B vitamins ang white egg, meron din dun sa brown egg. Kung may potassium ang white egg, may potassium din ang brown egg. At kung may protein ang white egg, meron din sa brown. Pareho silang merong calories, may fats. So may konting unsat-, ano, may konting saturated fats, pero mas malaki pa rin ang unsaturated. Tapos, uh, uh, higit sa lahat, <laughs> merong, uh, merong cholesterol ang itlog. Yun. Kaya, ang sabi nila, pagka Ma- pagka-healthy ang tao, pwede raw kahit na one, ano, one egg a day lang. Pero uh, uh, at kung wala naman talagang nararamdaman na kahit na ano, na walang uh, experience na may sign ng mataas na kolesterol, pwede raw kumain ng uh, three eggs a day. Yun ang sabi. Pero mas safe daw na mag-ingat na lang, di ba? Totoo naman yan kasi lahat ng sobra bawal. Ay kasi kung wala kang ng kolesterol, tapos sige kain ka ng kain ng kain ng kain, eh di pa pasasaan ba tataas din yan, di ba? So yung mga may mga uh, sitwasyon, no, yung mga problema na tumataas yung kolesterol, eh ingat-ingat na lang. Kahit nga nung elementary kami, ang sabi ng mga teachers namin, no, uh, two to three eggs a week. Yun ang sabi. Pero ngayon, sabi, one egg a day is okay. Kaya dito sa bahay namin, <laughs> itlog is life. Pero nag-iingat pa rin kami, lalo na sa aming mga may, may ano na, may age na. So ingat-ingat kami. Mga bata, eh di siyempre, itlog is life talaga. So yun ang tungkol sa ano, hindi natin pag-uusapan na yung wide range, oo, yung ano, yung mga nutrients, tungkol sa nutrients na yan, no. Pa at least alam na natin na meron palang mga uh, nutrients na nandyan, na, uh, tsaka may, at higit sa lahat may cholesterol <laughs> para mag-ingat tayo, di ba? Hindi yung kain ng kain ng kain. Kasi depende din sa size daw. Yung content ng itlog, no, yung protein, yung uh, tawag dito, yung protein, yung calories, yung fats, yung cholesterol, ganyan. Eh, depende doon, depende doon sa size ng itlog. So may ibig sabihin may, may range din yon. Uh, wala halos pagkakaiba, no? Wala halos pagkakaiba. Ang nakikita lang talaga uh, visually ay yung color. Yun yung kaibahan talaga, magkaiba. Pero sa lahat na, pareho. Kaya yung brown egg, hindi dahil sa ito ay may mas nutritious or mas palatable uh, sa bumibili, kundi iyon ay preference, personal preference ng uh, taong bumibili ng brown egg o white egg. So kung ang preferred mo ay white egg, uh, okay naman. Kung preferred mo ay brown egg, okay naman. Kasi yung iba, uh, ang preferred nilang bilhin ay yung, ano, yung white egg kasi daw mas mura. At yung iba naman, ang uh, binibili nila brown egg kasi daw mas nutritious, mas masarap daw. Pero kung tutuusin, no, pa, uh, ang lasa, ang lasa ng itlog na brown at saka white, pareho lang. Kasi yung egg yolk naman ay, lalo na kung pinakain mo, pareho lang din ang pinapakain ng ano, ng nag-alaga ng white, di ba? So Pareho ang lasa unless na may enhancer, no? Uh, yung kag yung iba kasi, no, may meron daw naglalagay, no, enhancer, yung omega three, ganyan. Yung isa naman may nagsasabi malansa, meron silang inilalagay na uh, ingredient na isa pa. Kaya daw nagiging malansa daw yung ano, yung brown egg. Pero alam nyo, uh, karamihan naman ng nag-aalaga ng brown egg ay ng yung mga layer, no, na, na brown ay free range yan. Uh, napapakain sila ng mga uh, vegetable scraps, ganyan, mga fruits, ganyan. Lalo na kung free range talaga, tuka-tuka, no? Sa mga damo. Unlike sa akin, uh, confined itong mga ano, mga free uh, mga R I R. Tapos ano, uh, pure feeds pinapakain ko. Ay, may itlog. So wait lang ha. Naku, may itlog. Wait lang. May itlog. Ayan oh, nangitlog na naman. Ay. <laughs> Umaray ako. <laughs> uh, ano? May itlog na. Yan oh. Ayan oh. Pinutol ko na yung sinasabi ko. Ano na nga ba yung sinasabi ko? Parang ako, itong mga R I R na alaga ko, hindi ko masasabing, ano, uh, ayaw kong i-claim na organic, organically produced yung uh, itlog nila. Kasi, uh, kahit na hindi ko sila pinapainom ng antibiotic, dahil ang pinapainom ko talaga sa kanila, yung oregano. Araw-araw yan. At isinisingit ko ang barley grass kung meron akong nararamdam, nakikitang hindi medyo matamlay sila, no? Pero hindi, so far hindi naman sila laging ganon. Healthy naman sila. So, iyon, hindi ko kiniklaim. Ang sinasabi ko lang ay healthy eggs kasi at least naman hindi sila tumikim ng antibiotic. Pero naka-pure feed sila. So, itong, itong mga R I R na to, kumakain ng pure feeds. So, possible na yung mga raw materials na ginamit doon sa uh, feed formulation, no, doon sa paggawa ng feeds ay uh, possible na merong ingredient doon din na na enhancer, mga ganon, no. So, so hindi ko kiniklaim na na organically produced itong itlog ng mga R I R, R I R na alaga ko. Kahit na brown ang itlog nila. Ang sinasabi ko na lang ay healthy eggs, clean eggs. Kasi nga, walang ano, walang gamot-gamot, no? Walang gamot-gamot silang ininom. Tungkol naman doon sa selling price at saka cost of production, ang paborito ko. <laughs> Kasi, alam nyo ba, araw-araw, mula nung nangitlog na itong mga R I R, ano na, nagko-compute na ako. So, alam ko kung kailan ako lugi pa. Alam niyo yun, yung uh, one week na buo, nangingitlog lang ng isa. Kasi nga, walo lang itong R I R ko. Ano kasi trial lang ito. So, uh, Mangingitlog one week, tapos next na, uh, sumunod na linggo, ano na, may, may sumunod na dalawang itlog pala, so tatlo. Ganon. So, uh, in short, mak- makikita mo, mak- nakikita ko kung kailan lang, ano, kailan lang mag-uumpisang, ano, uh, liliit yung cost of production. Ibig sabihin, no, yung cost of production, kasi pure feeds, no, yung white, kumakain din ng pure, pure feeds. So, kung parehong ang pinanggalingan ng white at brown egg ay uh, nagpapakain ng, ano, ng pure feeds yung farmer na nag-produce doon, eh di siyempre ang cost of production, eh, ganun din, di ba? Kung ano yung computation ng percentage nila, percentage by percentage kasi, no, di ba? So, uh, makikita mo doon yung magkano yung kinain nila ngayong hapon, ay ngayong maghapon. So, ilang itlog ang na-produce niya, o edi magkano ngayon ang cost ng mga itlog na yon, di ba? Per, uh, per egg. Ganon. Ganon din dun sa white. Kaya, walang ano, walang kaibahan, di ba? Ang ano lang dun kasi, mas malalaki ang katawan ng mga uh, brown feathered um, hen. Kagaya ng R I R na yan, di ba? Bulky sila. Pero, uh, parang, parang ako ngayon, naka, kahapon one hundred percent yung ano nila, yung production nila. Kasi walong, walong piraso lang yan. So, nag, nakakollect ako ng walo. So, bumaba yung ano, yung cost of production niya, di ba? Pero, uh, hindi mo basta ibababa yung presyo mo, ah, kasi baka biglang bumaba, <laughs> bagsak ka, di wala na, no? Uh, so, kung ano yung nagre-re-, nag-ano, yung rate nila dyan sa ano, sa market ng brown egg, i-, i-, isabay mo, ganon. Oo. Pero dun sa iba, lalo na sa mga breeder, no, mas ano, mas mahal talaga yung brown egg, mga brown egg na fertile. Pero kung hindi naman fertile, initlog lang na dahil pinakain ng ano, ng feeds, no, eh pwedeng mong ipantay, di ba? Pwedeng sumabay yan dun sa ano, sa presyo ng uh, white egg actually. Kasi kasi yung cost halos ganun lang din. O parang itong mga alaga ko ngayon na R I R, naka one hundred eleven grams lang sila. one hundred eleven grams per head per day. Yun. So pag nag-produce sila ng ano, ng uh, walo, kasi walo nga sila, at thirty-three pesos or thirty-four pesos, kasi dalawa yung store na binibilhan ko, thirty-four at thirty-three pesos per kilo ang layer, no, layer crumble. So divide mo yun. Magkano? So mahigit apat na piso, no? Ganon. Apat na piso lang yung cost. Mm. Pero kung hindi mo kino-compute, kagaya nung tinuturuan ko, sabi ko, kasi may R I R siya, backyard din. So sabi ko, timbangin.
Timbangin, ilista, mag-record, saka na lang daw pagka, ano, eh, saka na lang, di siyempre, kaya kailan niya malalaman kung, kailan mo malalaman kung hindi ka maglilista mula dun sa umpisa. Yun, kaya, uh, para malaman mo kung gaano ba, bakit ba ang mahal-mahal ng itlog ko, di ba? Bakit ba sumasabay ako sa napakamahal na paninda, na paninda ng brown egg na itlog? O, di ba? Ganun yun. Mm. Kaya, yun yung, ano, yung cost halos ganun din. Kung ano yung pagka-produce ng white, yun din. Ganun. Unless nasosobrahan mo, dahil nga malalaki ang katawan nila, sosobrahan mo yung pagkain para sa kanila, para ano, eh, kaya lang, tataas yung cost mo. Pag ganun. Kasi, ano, uh, ako, binabago-bago ko paminsan-minsan yung ano, tumataas yung cost pagka ang initlog nila ngayon, eh, bababa ng isa. O, di ba? Ganon. So, yun yung ano, yun yung tungkol sa brown egg. Basta, ang distinct lang na pag nakaibahan ay yung color ng shell. Wala nang iba. Ganun lang. So, sana may naibahagi na naman akong dagdag kaalaman sa inyong lahat. At lalo na mga bagong viewer, ano, huwag kalimutang mag-like, no? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat, salamat sa mga silent viewers, so, silent subscriber, at saka sa mga sharer. Uh, kasi nakikita ko yung record ng <laughs> analytics ko. Uh, gumaganda naman, no? Kahit na maliit pa lang ang channel ko, tulungan nyo sana akong lumaki ang channel ko, patuloy na ikalat ang mga videos at pati channel ko para marami pang taong mga matutulungan. Uh, hindi lang ako, ha? Hindi lang ako matutulungan, kundi yung mga may tanong na no, ang sagot ng tanong nila ay nandyan sa channel ko. So, sana pagpalain tayong lahat.